Father, magkumpisal po ako.
Sige anak, ano yon?
Father, bakit po kaya hindi ko mapigilan ang makipagtalik kapag nakakarinig ako magmura?
Putya! Lintik, sino ba ang mga yon? Mahal, kung hindi ako makaligtas sa operasyon na to, ikaw nang bahala sa ating mga anak ha. Mahal na mahal ko kayo.
Tigilan mo nga ako, Berto! Wala pang namamatay sa tuli.
Tay, may assignment po ako. Ano daw pagtrabaho nyo? Tanong ng teacher ko.
Ah, anak, sabihin mo kay teacher mo, isa akong carpenter.
Ano po ba yung carpenter, tay? Yung ba yung gumagawa ng bahay?
Hindi, nak. Ang carpenter eh, yung nagpipintura ng car. Kaya carpenter.